Yan na, start na ako mag-video. Mayong hapon, guys. Kami ay going home na at may dadalhin kaming deliveries.
Dala, uy.
Yan na, papuntang Cebu tomorrow. Asa imuha, day?
Yan ako nalad oh.
Oh, mas mataas pa kay Girly iyang dala doon. Ako po oh. Taas.
Hindi na.
Sige na. <laughs> Taas kaayo. Shout out.
Nagpagatas.
Dublihon po dagway na ako ni sa akong bukton sa para ana dili maano da.
Ana ra ako.
Da, electric pan pa. Okay, close na tanan.
Tanaw ko ngayon ako
Yeah, may fitting room na ang customers. Oh.
Ay, inita eh.
Ang yabi day na ana.
Ana.
Hmm, pagwapa sa kami, kadali.
Magtanaw sa tag-angayan bitang magbitbit. <laughs>
Mm. <laughs> Pagwapa sa kadali. Ay, manarado na.
Ay, wala ka.
<laughs> Manarado na hala.
Pretty girl.
Na ay iro. Na ay iro.
Hala, murag park.
Ay ba, bugi.
Hala, naay namisita kay forty.
Ay, babae mo.
Ay, bayi.
Ako ra ba sinakan ko yung reklamo ani Albert.
Bayi man.
Ito na na siya.
Kay imo man gihalok ng manggang. Pili ara tong arang-arang. Ako ang manang kayo ko ang.
Okay, editon ko rani sa ano. Kapka, tantangan ko rani. Tingog niya. O, dagat. Yik, imo salamin, wa nimo giipos. Naa sa imong ag- ulo. Dili, dili ra nimo ipuson?
Maatak na ti.
Maatak na. Wa ka kabantay.
Biyahe ka.
Palit ka inani o baat kay sa una kani ako salamin sige pud ning kawala.
Oy, ikapilan ko kawalay. Kuan anang baak.
Magbaat pud gani ko.
Naay baat? Mas safe.
Ikapilan ako kawalay og og kini bang lente at kanang
Mas mas safe man pag naay baat.
Matagbaw tag malimot biya ko. Ug asa ning salamin man ang magbutag baat.
Huh? Oh, oh, ibaat kay sising man ko ani nakasuhid putlon ko rani.
<laughs>
Hala, nice kaayo ang kalachuchi.
Motor ana ro magtiyabaw.
Oh.
Magtiyabaw ang motor.
Gwapa kaayo ang kalachuchi.
Kana unay video dai.
Oh. Kana apil na siya, apil. Gwapa kaayo ang kalachuchi, guys. Thank you, kalachuchi.
Humot man siya. Mm.
Lain gidala ani.
Mm.
Uban ron.
Kana, kana, kaning usa atong ang atong baby atong paunahon.
Layo-layo ra ba to akong buto ko.
<laughs> Baby.
Bibi, bibi damulag.
Baby.
<laughs>
Sige lang, sige lang.
To apa na ay pay flowers.
Buot pauli.
Oh.
Una na pinahulog oh.
Gabagood og no.
Oh, na na pinahulog manguha sa ta. <laughs>
Kuha niyo ako din ako.
Nana po oh. Uy,
Inyo na na.
Ako mamunit ko ibutang iyang sa bag.
Dili di.
Na ako'y dala.
Ako kay pulot.
Mamunit sa mi, i-apil ko ni sa vlog.
Ako kay pulot. Mm.
Ibutang sa bag palihog na.
Saan na? Sirado ni.
Oh, sara di.
Di ilusot ra na ko.
Oo. Kuha na, oh, tuwa pa didto. Hala, namunit jud ming mangga guys kay lami. Na, oh, imo na pud tong lain.
Ay, daghan na na.
Tuo.
Hmm, gabago di layo akong lakaw no.
Di na ka? Bagong atak oh.
Layo pa akong lakaw ako ni dasok sa imong bag.
Ayan guys, nanguha pa ming mangga. Ay, kay imo na na. Sakto na ni ako.
Ay nabuang.
Tuo, bagong atak.
Dito oh.
Ang sakto na. Bag, bugat na ning ako ah.
Unsa ka na ay ayo tina.
Tuo pa.
Dili na oh, ayaw na.
Hmm, na, sige na. Thank you, Mango. Thank you, Mango.
Yo, ini di.
Ugma na pod.
Dito mo.
<laughs>
Doon ako na ako.
Sulaw. Sulaw, sulaw. Kay kung live, maputol man abot dire, di may pang dili na la i-live. Ayan.
Naman yung hulam, hulam sa hulam.
Bitaw na ay ni tingog.
May abat iha.
Oh. Ang ganda ng view, guys. So ayan pa oh. Arina mo guys.
Gabaguod og pauli.
Oh, ang ganda.
Nang dahil sa mang.
Na ay bring house.
Gabi pang nangisda.
Naa sila bring house.
Wala pa balibad og baking oh. Bugat mo dala ron ka mo baking.
Wala na balanse akong dala ay ambot. Tanawa. Importante ang hanger nakaptan.
Dala ang panana akong dress sa bata.
Oh, oh, naa diri.
Ano ipasukod na wa pa mahuman.
Dili ipapitra man sa niya kay kung okay na ang tul, gamo na lang to glass. Kay wala pa gi-order pa man ang tul.
Pwede ra magsayal kung kinsa.
Oo, pwede ra man dahil okay na ra sa ibabaw no.
Oh, sa ibabaw ang to.
Oo, kinaibabawan man ang tul.
Pero pag kanay humok,
Ah, oo, di, kat, pero dili tong lumoy kaayo, di pare sa atong pang-bail. Kato jud ano.
kumurag race.
Oh.
Generation. Oh, sige, ako abre.
Una mo. Una mo, una mo.
Hala.
Sila ang mag-open.
Wala, nagpasinaw.
Pakilit ra, pakilit.
Hala, makiagi mi, sir. Wow, bagong limpyo ra ba oh. Hala. Hi sa mga guys, sir. Kay upload ni sa YouTube. Di ni live. <laughs>
Hello.
Kugihan kaayo.
Hello, Ete.